Good day, guys. So ngayon gagawa ako ng additional wiring installation sa barko namin kasi sinampahan ito ng Indiano na owner's representative. Ito talaga kaibahan pag mga Indiano yung mga nakaupo sa opisina, makukulit. Lahat na lang ng design sa barko gustong ibahin. Gusto lang talaga nila mapakita doon sa may-ari ng barko na marami silang ginawa sa barko. Although bago naman yung barko, approve yung mga design sa International Maritime Organization na standard. Itong ginawa namin ngayon, wala na to sa standard ng barko. Sila-sila na lang yung nagpagawa nito. Kung ano-ano lang kasi naiisip nila, wala naman dun sa original na design ng barko. Puro modification lang yung mga pinapagawa nila sa barko. Para ipagmalaki nila dun sa may-ari na ganito ganyan yung ginawa nila sa barko. Although hindi maganda kasi hindi naman to approve sa international organization na nag-accredit ng mga standard ng barko. Puro pasikat lang talaga yung nagawa nitong mga Indiano na to. Ang kaibahan nila sa mga European na superintendent or owner's representative, ayaw na ayaw ng mga European na mga superintendent na may babaguhin sa design ng barko kasi yan na yung nakadesign sa barko at yan na yung standard na ginawa sa barko. At kung may babaguhin ka man sa design ng barko ay dapat approve ito sa International Maritime Organization standard. So ganun yung ginagawa nila. Itong Indiano, kung ano lang naisip nila, ipapagawa agad. Itong ginagawa namin ngayon ay mag-i-install kami ng additional fire door sa officers mess room at saka sa crew mess room. Ito yung mga door na automatic nagsasara in case na may sunog sa barko. Ito kasing galley at saka mess room, may double door to na laging nakasarado. E kaso nahihirapan yung messman na maghatid ng pagkain dun sa kabilang mess room. Kaya ang ginagawa nila, binubuksan na lang nila yung dalawang door na yon kaya laging nakabukas. At hinaharangan na lang ng upuan para hindi magsara yung pinto. Kaya nakita ng Indiano na laging ganon, pinalagyan na lang ng Indiano ng automatic fire door. Ang pros nito, advantage ito sa messman kasi madali siyang makahatid ng pagkain sa kabilaan na mess room, sa officers at saka sa crew. Ang cons naman nito, kami yung nahihirapan yung nag install ng wiring na to kasi ang hirap talaga. So 5 days ko ginawa itong wiring na to kasi babaklasin mo lahat ng bubong ng barko.
Ito na yung finish na ginawa namin. Ito yung magnet. Ito yung holder, door holder. So pag naka-energize na to ngayon, pag idikit mo yan silang dalawa, yan, minamagnet niya yung door kaya nag-hold. So ganyan. So pag may fire, automatic magre-release to. Meron din siyang manual push button dito. Pag pindutin to, ayan, magre-release. So ito yung ginawa ko. Tapos ito namang limit switch nandito sa door, ito yung nag-i-indicate na sarado yung pinto. May mga ilaw yan dun sa bridge. Mag-indicate na Nakasarado yung pinto pag mag-fire. So kabilaan to, ito crew mess at saka doon sa officer's mess. So ito na yung finished product. So pag pipindutin to, magsasarado to automatic. Or pag may fire, automatic magre-release, tsaka magsasarado yung pinto para hindi kumalat yung apoy. So ganyan. Yan o. Yan, automatic. So pag yan no, pag i-open, idikit lang dito kasi magnetic to. Pag naka-energize, magmamagnet. So yan, didikit lang yung pintuan. So yan yung ginawa namin na napakahirap mag-wiring sa automatic fire door.